Mahigit 20% ang itinaas ng mga naitatalang sunog sa buong bansa sa nakalipas na 2 buwan na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong 2023. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot sa kabuuang 207 2,742 na insidente ng sunog ang naitala sa buong bansa nitong Enero at Pebrero. Mas mataas kumpara sa 2,224 na kaso noong 2023. Halos 50 tao na iulat na namatay sa sunog ngayong 2024 kumpara sa halos 40 naitala noong nakaraang taon. Tumaas din ang bilang ng mga nasugatang sibilyan na umabot sa 184 at 18 naman sa mga BFP personnel. Mahigit 1 bilyong pisong ari-arian ang naapektuhan mula Enero hanggang Pebrero ngayong taon. Samantala, bumaba rin ng 55% ang bilang ng sunog sa Metro Manila.